Uy, mama, si Cheska. Hello. Ikaw si Cheska, di ba? Yung kaibigan ng anak ko. Lagi ka niya kinukwento sa akin. O, kamusta ka naman? Ay, ma, Amerikana siya. Hindi siya nakakaintindi ng Tagalog. Mag-English ka. I'm sorry. Oh, how is you? Uy, ma, anong how is you? How are you? Ano how are you? How is you? Isa lang siya, edi is. Kapag dalawa siya, madami, are. I'm fine. That's good to hear. Oo. I'm just gonna ask if Princess can go with me. Where are you going? We're going on a vacation. I'm gonna bring her to America. America? Sige na, ma. Minsan lang naman eh. Minsan? Ha? Nahiya naman ako sa minsan mo. Araw-araw ka gumagala. Pabigat ka na nga dito, palamunin ka pa, ganyan gagala ka pa. What did your mom said? I said she can go with you. Uma, akala ko ba ayaw mo? Oh, that's good. Yes, actually, I prepared her things already. Oo. Mama, parang ang dami naman na ito. Dinamihan ko talaga yan. Inimpake ko na lahat ng gamit mo dito sa bahay. Huwag ka nang uuwi dito, ha. Doon ka na tumira sa Amerika. Kuya, laro tayo. Ay naku, maglaro ka na lang ng iPad doon. Eh, ayoko na ng iPad. Laro ka na ng iPad mo doon. Ayoko nga ng iPad eh. Ano bang laro gusto mo? Ah, tago-taguan. Ah, sige, sige, magtago ka dali. Magbibilang ako. Ah, sige, tatago niya ako ah. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uy, French fries. Tuwing ko nga to. Ano, dumating na yan. Deserve niya yan. Ay, niya ba siya?
Unterwegs mit
Oh, ayan. Sige, puro tulog. Asan yung kapatid mo? Diyan lang yan. Baka naglalaro ng iPad. Hindi ko makita si Bunso. Asan siya? Ay, Bunso. <laughs> Boom! Taya ka na. Grabe, ang galing mo magtago. Mga 6 hours kitang hinanap. Inikot ko nga yung buong bahay. Andito ka lang pala. Grabe. Uy, hello! Lika, pasok ka! Sorry ah, mainit ba? Wala pa kasing aircon dito sa sala. Gusto mo sa kwarto ka na lang? May aircon doon.
Di na, wag na.
Sige na, pinapawisan ka na, oh.
Alam mo, kahit sa aircon, pinapawisan talaga ako kasi mabilis ako magpawis talaga.
Sure ka ha? Sige, wait lang. Uy, anong ginagawa mo di? Ba't ka nandito? Oh, saan ka pupunta? Tatambay ako sa kwarto. Diyos ko, ang init. Bubuksan ko yung aircon ha. Baka may gusto kang kainin. Marami kaming pagkain dito. Gusto mo?
Ay, kumain na ako.
Sure ka ha? Di ka ba nagugutom? Nagutom ako. Hindi pwedeng kainin. Ay, parang masarap to. Ang panulak dyan. Ba naman tong ref na to? Puro tubig lang laman. Mag-stock nga kayo ng Coke dito.
Saan si tita? Tita!
Ah!
Magluto ka ng adobo mamaya ah. Dito ako kakain.
Oo, nak, sige.
Period. Huy, anong ginagawa mo dyan? Ako na maghuhugas. Okay lang. Okay lang. Favorite ko kasi maghugas ng plato sa amin.
Sure ka ba?
Kaya okay lang sa akin maghugas ng plato dito. Ano ka ba?
Oh, sige.
Walang problema. Sige na, ako na bahala.
Oh, sige, sige.
Huy, wag ka na maghugas dyan. Nakakahiya naman. Nakakahiya talaga pag pinaghugas mo ko. Bisita ako dito, no? Ay, wawa, bisita ka pa talaga sa lagay na yan. Kulang na nga lang, patirahin ka na dito ni mama, tsaka ampunin ka na eh. Tabi nga dyan, maghugas ako. Kaso pala, ang liit lang ng kama ko. Baka di tayo magkasya dito.
Ay, ano ka ba? Okay lang. Dito na lang ako sa sahig.
Sure ka ba? At maglatag ka na lang ng kumot tsaka unan.
Wag na, wag mo na ako bigyan ng kumot tsaka unan. Okay lang ako.
Sure ka ha?
Sanay ako natutulog ng ganito sa sahig.
O, sige. Good night.
Oo. Sige na. Good night. Oo.
Ay, wow naman. Ang sarap ng higa niya. Nakatodo pa yung aircon. Sobrang lamig. Pwede po ba akong makitulog sa kwarto ko? Gulang, be. Diyan oh, ang daming space sa sahig. Diyan ka na matulog. Eh, ayoko sa sahig. Ang tigas-tigas kaya ng sahig. Tabi na lang tayo, magsiksikan tayo. Eh, masikip dito sa kama. Tsaka ayoko nang may katabi. Ayaw mo ng katabi. Eh, di dito ka sa sahig.
Pa-order nga ako ng ano, chicken with rice.
Ay, ma'am, wala po kami nun dito.
Ay, bakit wala? Ah, sige, ano na lang, spaghetti.
Ay, ma'am, wala rin po.
Bakit wala din? Diyos ko, ano ba klase restaurant to? Lahat na lang wala kayo. Sige, ano na lang, hamburger.
Ay, ma'am, wala rin po kami niyan.
Wala din. Diyos ko, magsarado na nga kayo. Wala naman pala kayo ibebenta sa akin.
Ma'am, milk tea shop po kasi to.
Halika dito. Ay, hello.
Hi, welcome po. Libre na po yung mga pagkain ng 12 years old pababa.
Ay, talaga? Itong anak ko, 12 years old.
Ma, 18 na ako. Aray!
12 years old ka. 12 years old siya, papasok na kami, ha?
Sige, papasok na po kayo.
Magkano lahat?
499 po.
Ay, ang mahal naman. 400 na lang, sige na.
Ay, ma'am, hindi po pwede.
Sige na, bawasan mo na kayo ng 100. Suki niyo naman ako dito.
Ma'am, hindi po talaga pwede.
Lagi ako ditong kakain. Sige na.
Ma'am, hindi po pwede.
Ay, ang mahal niyo naman kasi maningil. Hindi naman kayo namimigay dito ng libreng sabaw. Ano, tapos ka na kumain?
Opo.
O dali, meron ako dito dalang plastic. O, balutin mo itong mga tira-tirang buto sa lamesa natin.
Lo, ano yun, ma?
Pati ayun o, yung mga lamesa nila, ang daming tirang buto. Sabi mo, kukunin natin, papakain natin kay Brownie, ha?
Lo.
Dalian mo, kukunin ko yung ketchup.
Uy, ma, tara na. Excuse me, ma'am. Bawal po yan, ma'am.
Ay, bawal po ba ito i-take out?
Bawal po, ma'am. Uy, ma'am.
Tara na, bilisan mo, ah! Aba, itong batang to tulog pa din. Tanghaling tapat na.
Napakahalaga po ng araw na ito sa ating bansa sapagkat ngayon ay masasaksihan po natin ang symbolic vaccination para sa A4 priority sector.
Ma, ano ba yan? Ang lakas ng volume ng cellphone mo. Ay, sorry, nagising ka ba? Tutulog yung tao. <laughs> Ayaw mo pa din, ha? Ay, sorry, sorry natapon. Sorry, nadapa kasi ako eh. Oo, magdidilig sana ako ng halaman. Sorry, nabasa ka. Nagising ka ba? Sorry, ah.
Mukha ba akong halaman? Ba yan eh?
Hello, kumare. Punta ka muna dito sa amin saglit. Dali.
Mang, ang ingay nyo.
Sorry no.
Nagising ka ba? Nag-uusap kasi kami ng kumare ko. Oo, sorry ah. Ah! Wala na, ayoko na matulog. Ay, tulog si mama. Hoy, Bunso, 2:00 ng hapon. Umakyat ka na dun sa kwarto mo, ha? Matulog ka na. Mamaya na, naglalaro pa nga ako eh. Huwag na makulit, ha? O, tigil na nga. Ayan, matulog daw. Kala mo, ah. Isa ka pa, ha? Bantayan mo yung kapatid mo dun sa kwarto niya, ha? Sure, ma. Ako bahala. Uy, mama, ako din ba matutulog? Bahala ka sa buhay mo. Wala akong pake kung matulog ka man o hindi. Ba't kayo ganyan sa akin? Oh, matulog ka dyan. Binabantayan kita, ha?
Ayoko pa nga matulog eh.
Gusto mo maglaro?
Gusto ko maglaro kaso papagalitan ako ni Mama.
Hindi ka papagalitan ni mama. Ako bahala.
O sige.
Mama, si Bunso naglalaro lang dun sa kwarto. Hindi siya natutulog. Puntahan mo, dali. Ay, pasaway na ha. Di ba sabi ko matulog? Lagot talaga yung batang yan sa akin. Hoy, Bunso, di ba sabi ko... Ay, tulog naman eh. Naglalaro yan kanina eh. Hoy, Bunso, acting ka na naman dyan. Di ba naglalaro ka kanina? Puro kakalokohan. Dinadamay mo pa yung kapatid mo.
Buti nga tayo.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. O, sige po.